Kumusta, mga kasaliksik? Maraming kwento sa mundo ng paglalakbay ang tila ba hindi kapani-paniwala ngunit tunay na nangyari. Kaya mula sa umuusok na eroplano sa San Francisco hanggang sa away sa eroplano sa gitna ng karagatan, samahan niyo akong talakayin ang 10 pinakamalalaking pangyayari na nangyari sa himpapawid. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Number 10. Umuusok na eroplano. Ang usok na biglang lumabas sa isang eroplano habang nakapark pa lamang sa San Francisco ang nagtulak sa agarang evacuation ng mga pasahero. Inilarawan dito ang mabilis na pagkilos ng mga flight attendant na napansin ang pagkapal ng usok sa cabin. Agad nilang inalerto ang mga piloto at sinigurado ang kaligtasan ng mga tao sa pamamagitan ng pagpapalabas sa lahat bago pa sila maapektuhan ng inhalation. Ang sanhi ng usok ay hindi inaasahan. Isang laptop na may defective battery ang nagdulot ng pagliyab sa isang bag. Sa kabutihang palad, mabilis na natagpuan ang bag at naalis ito sa eroplano bago pa tuluyang kumalat ang apoy. Dahil dito, nailigtas ang mga pasahero mula sa posibleng mas matinding sakuna kung sakaling nangyari ito habang nasa ere na. Ito ay halimbawa ng Murphy's Law na nagsasabing anumang posibleng mangyari ay maaaring mangyari talaga. Bagamat maituturing na mas magaan kumpara sa ibang insidente, ipinapakita ng pangyayaring ito na kahit maliit na aberya ay maaaring magdulot ng matinding panganib sa loob ng eroplano. Number 9. Abusadong pasahero. Sa insidenteng ito, isang babaeng pasahero ang tumanggi sa simpleng alituntunin ng airline na ilagay ang kanyang aso sa isang carrier. Nagdulot ito ng mainit na komprontasyon sa mga flight attendant at sa ibang pasahero. Hindi lang siya nagbitaw ng masasakit na salita, kundi pati na rin naghagis ng bote ng tubig na siyang umakit ng pansin mula sa buong kabin. Ang babae ay tumanggi sa mga direktiba at umabot pa sa pagbabanta ng pisikal na pananakit sa mga crew. Ang sitwasyon ay naging masalimuot, ngunit napilitang alisin siya sa eroplano bago pa ito makalipad. Ang kahangalan niya ay nauwi sa pagkalantad sa publiko dahil ang video ng kanyang paninira ng disiplina ay mabilis na kumalat online. Ang kwento ay isang paalala na ang simpleng pagsunod sa mga patakaran sa eroplano ay hindi lang para sa kapakanan ng isa, kundi para sa kolektibong kaligtasan ng lahat ng nakasakay. Ang mga flight attendant na sumasailalim sa masusing training para sa mga ganitong insidente ay nananatiling matatag at propesyonal sa gitna ng mga di inaasahang hamon.
Number 8. Delikadong paglapag. Sa isang flight mula Australia noong Disyembre 2024, napansin ng piloto ang isang problema sa preno ng eroplano. Sa gitna ng tensyon, nagdeklara siya sa pamamagitan ng intercom ng nakakapangilabot ng mga salitang "brace for impact." Walang pag-aalinlangan, naghanda ang lahat para sa isang posibleng mapaminsalang emergency landing. Habang papalapit ang eroplano sa paliparan, inihanda ng crew ang mga pasahero upang matiyak na nasa tamang posisyon sila sa paglapag. Napuno ng nerbiyos ang bawat segundo ng pagbaba dahil ang ideya ng pagsabog o pagkawasak ay tila abot kamay. Gayunman, naging maayos ang paglapag at agad na sinuri ang eroplano upang hindi na maulit ang ganitong klaseng insidente. Para sa mga pasaherong sakay ng eroplano, ito ay naging isang di malilimutang karanasan. Bagamat walang nasaktan ng malubha, naiwan sa kanila ang takot at kaba. Ang mga ganitong kwento ay nagpapaalala na kahit ang mga bihasang piloto at crew ay maaaring makaranas ng mga pagsubok na maaaring magbago sa buhay ng sinuman. Number 7. Peligrosong pintuan. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe patungong Chicago mula Arizona, isang pasahero ang biglaang nagtangkang buksan ang emergency exit. Ang di inaasahang kilos na ito ay nagdulot ng kaguluhan at takot sa loob ng kabin. Agad na umaksyon ang ilang pasahero, tinulungan ng iba pang sakay upang hilahin ang lalaki mula sa pinto at pigilan ang kanyang plano. Upang matiyak ang kaligtasan ng lahat, ginamit ng mga sakay ang duct tape upang itali ang mga kamay at paa ng lalaki at isecure siya sa kanyang upuan. Mabilis na bumalik ang eroplano sa pinagmulang paliparan at ang nasabing pasahero ay agad na inaresto. Ang motibo niya sa paggawa nito ay nananatiling hindi malinaw. Ngunit isa itong patunay na ang mga hindi inaasahang sitwasyon sa ere ay maaaring magdulot ng malaking panganib. Sa kabila ng kabaliwang iyon, nanatiling matatag ang crew at mga pasahero na nagpakita ng mabilis na pagkilos at kooperasyon upang maiwasan ang trahedya. Ang kanilang pagtutulungan ay nagresulta sa kaligtasan ng lahat na maaaring magsilbing inspirasyon sa iba pang flight crews na harapin ang kahalintulad na mga sitwasyon. Number 6. Pambobomba ng ibon.
Isa sa mga karaniwang banta sa mga eroplano ay ang tinatawag na bird strike. Sa isang maliit na Cessna, biglang bumangga ang isang gansa sa windshield habang nasa ere. Bagamat hindi nasugatan ang mga piloto, napilitang mag-emergency landing ang eroplano upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Ang gansa ay agad na nasawi sa insidente, ngunit ang pagkakabangga nito ay nagdulot ng stress at takot sa mga piloto. Ipinapakita ng pangyayaring ito kung gaano kahalaga ang tamang kasanayan ng mga piloto at ang tibay ng disenyo ng eroplano upang maiwasan ang mas malubhang aksidente. Ang mga bird strike ay isang paalala ng mga hindi inaasahang panganib sa himpapawid. Ipinapakita nito kung bakit mahalaga ang maingat na monitoring sa wildlife at kalikasan, at kung paano ang bawat paglipad ay may kasamang elementong di makokontrol ngunit kayang harapin sa pamamagitan ng tamang pag-aksyon. Number 5. Matinding turbulence. Ang turbulence ay tila normal na bahagi ng paglipad, ngunit minsan, nagiging dahilan ito ng mas seryosong insidente. Sa isang Boeing 737 noong Agosto 2024, napilitan ng piloto na i-ground ang eroplano matapos makaranas ng matinding turbulence. Ang mahabang tagal ng pag-uga ay nagdulot ng mga pinsala sa mga pasahero at crew. Ang insidente ay nagpaalala sa lahat na kahit ang turbulence na inaakalang simpleng alon ng hangin ay maaaring magdulot ng seryosong panganib kung hindi maayos na nahawakan. Sa pagkakataong ito, maituturing na swerte ang mga sakay dahil walang buhay na nawala, ngunit ang pinsalang pisikal at emosyonal na iniwan nito ay hindi biro. Ang kwentong ito ay nagbibigay diin sa mahalagang papel ng mga piloto at flight crew sa pagtiyak na kahit sa pinakamasalimuot na sitwasyon, nananatili silang alerto at handa. Hindi lamang ito simpleng routine bump sa ere. Ito ay isang paalala ng mga hamon na kinakaharap ng lahat sa himpapawid. Number 4. Dasal ng piloto. Sa isang Airbus noong 2017, nagkaroon ng kakaibang eksena kung saan ang piloto mismo ang humingi sa mga pasahero na magdasal. Habang tumitindi ang panginginig ng eroplano, napansin ng lahat ang malakas na vibration na pwedeng magresulta sa resonance. Ang resonance ay isang mapanganib na sitwasyon kung saan ang panginginig ay maaaring magpalala sa kalagayan ng eroplano na posibleng mauwi sa pagkawasak nito.
Dahil dito, hiniling ng piloto na ang lahat ay manatiling kalmado at tumulong sa crew sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tagubilin habang nag-aalay ng panalangin para sa kanilang kaligtasan. Sa kabutihang palad, nalanding ng piloto ang eroplano ng maayos at walang masyadong nasugatan sa pangyayari. Ang simpleng paghiling ng prayers ay tila kakaiba, ngunit para sa mga sakay, ito ay isang paraan ng paglikha ng koneksyon at kooperasyon sa pagitan ng crew at mga pasahero sa gitna ng nakakapangilabot na pangyayari. Number 3. Nasirang makina. Noong 2018, isang Boeing 737 ang nakaranas ng engine failure na halos magdulot ng trahedya. Ang nasabing makina ay pumutok at nagresulta sa pinsala sa fuselage at pagkasira ng ilang bintana. Dahil dito, isang flight attendant ang nahatak palabas ng eroplano at sa kasamaang palad ay hindi na ito naisalba. Ang naturang pangyayari ay nagdulot ng matinding takot sa mga pasahero at crew. Natuklasan na ang metal fatigue at pagkukulang sa maintenance ang pangunahing sanhi ng insidente. Sa kabila ng mga safety checks na dapat ay nasunod, nangyari pa rin ang aberya dahil sa hindi maayos na pagtingin sa kalagayan ng eroplano bago ito lumipad. Ang malagim na kwento ng engine failure ay nagiging paalala na kahit gaano ka-advance ang teknolohiya, hindi ito makakapalit sa masusing inspeksyon at tamang maintenance. Ang bawat detalye, gaano man kaliit, ay maaaring maging dahilan ng malaking trahedya kung mapapabayaan. Number 2. Ahas sa eroplano. Kahit pa tila kathang-isip lamang sa pelikula, ang ideya ng ahas sa eroplano ay nagkaroon ng katotohanan sa ilang insidente. Sa isang flight, isang ahas ang nakitang gumagapang sa cabin na nagdulot ng takot sa mga pasahero. Sa kabutihang palad, napunta ito sa luggage compartment at hindi naman nakapinsala sa sinuman. Ang insidente ay mabilis na kumalat online na nagsilbing paalala sa airlines na mahigpit na inspeksyon sa cargo at bagahe ang mahalaga. Bagamat hindi inaasahan, ang presensya ng isang nilalang na tulad ng ahas ay maaaring makapagdulot ng kaguluhan sa mga sakay. Kahit hindi ganoon kadalas nangyayari, ang ganitong klaseng insidente ay isang halimbawa ng mga hindi inaasahang bagay na maaaring maganap habang nasa himpapawid. Ang mahalaga ay ang agarang aksyon ng crew at mga pasahero upang mapanatili ang kaligtasan ng lahat. Number 1. Rambulan.
Sa isang biyahe sa gitna ng karagatan, nagkaroon ng rambulan sa pagitan ng dalawang pasahero. Ang tensyon ay nagsimula sa usapan na nauwi sa argumento hanggang sa dumating sa pisikal na komprontasyon. Agad namang umawat ang flight crew at naaresto ang pasaway na pasahero bago pa makalipad ang eroplano. Ang mga ganitong pangyayari ay karaniwang nauugat sa maliliit na bagay, tulad ng hindi pagkakaintindihan o personal na hinanakit. Gayunman, nagdudulot ito ng perwisyo sa ibang pasahero na nais lamang ng maayos at tahimik na paglipad. Ang crew, na sinanay sa ganitong klaseng sitwasyon, ay tumugon ng maayos upang maibalik ang kaayusan. Ang kwento ay nagpapakita ng kahalagahan ng pakikisama at disiplina sa loob ng eroplano. Ang pagsunod sa mga panuntunan at pagpapanatili ng respeto sa isa't isa ay hindi lamang makakabuti sa personal na karanasan, kundi pati na rin sa kaligtasan at kapayapaan ng lahat ng pasahero.